Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig nga, takot ay di madama. Dito ka lang palagi sa aking tabi, lahat kayang harapin kung dito ka lang. Pambira. Good morning, mga idol. Kapansin-pansin, mga idol, medyo maganda ang panahon. Ayan oh. Oh. Yan. Kaya naman, ganadong-ganado tayo magsagwan, mga idol. With matching awiting makapagdamdamin, pambira. Bago ang lahat, mga idol, ay time check muna tayo. Asan ang araw? Ayan ang araw. Uy, ang oras, alas 9 en punto, mga idol. At medyo natanghali ho tayo. Pero okay lang yan, mga idol, dahil mahaba-haba pa rin naman ang mga idol ang ating oras sa pagmimingwit, mga idol. Okay. At sa mga gusto magpa-shoutout, mga idol, ay magkomento lamang po kayo. Lalo na yung may mga channel, mga idol. Yung mga may channel, mga idol, na nagpapa-shoutout, ay atin pong sinusubscribe yan kapag hindi pa tayo nakasubscribe. At siyempre, pinapanood po muna natin yung kanilang mga video para hindi naman ho masayang yung ating pag-subscribe, mga idol. Ganun lang po kasimple, mga idol. Kung sino ang gustong magpa-shoutout, mga idol, magkomento lamang po kayo. At atin pong i-insert yan sa ating susunod na pelikula. Okay. At ang ating spot, mga idol, banda ho tayo roon, mga idol. Stay safe, mga idol, and enjoy watching.
Ayos mga idol, andito na po tayo sa ating sinadyang fishing spot. Malapit lang yan mga idol. Di ano, may bakhawan na. Maganda pa rin po ang panahon. Huwag na ho natin patagalin pa mga idol. At siyempre, ang ating gamit na nylon ay numero 10 at ang hook ay 564 mga idol. Dalawang hook ang ating gamit. Painan na ho natin, huwag na ho natin patagalin mga idol. Naturalmente mga idol, ang ating pamain, ayan, hipon uli yan mga idol. Ito, hatiin po natin ito mga idol. Mababaw lang po dito mga idol, dalawang di pa lang yan mga idol. O, klarong klaro naman oh. Klarong klaro ang bahura. Okay. Hagisan ho natin. Ayan. Pag may kumagat mga idol, sigurado ito mga idol. Huli po ito. Mga idol. Okay. Pambihira. Isdang bato mga idol. Unang huli. Nasa batuan na po kasi tayo. Oh. Tatanggalin ho natin ang kuan. Pabigat, pambihira. Tanggalin ho natin dahil nasa batuan ho tayo. Ayan mga idol. Wala na. Painan na ho natin ang buhay mga idol. Ayan. Tingnan natin kung anong mahuli nito. Ayan. Pag may kumagat mga idol, panigurado huli na naman to. Okay. Ayan mga idol. Ating pangalawa. Uy, pambira. Isdang bato uli. Isdang bato uli mga idol, yung ating pangalawang huli. Hagisan uli natin, baka may kuan rito. Pating, pambira yan.
Pambihira mga idol. Wala na. Dadalawa lang mga idol ang isda rito. Isdang bato pa, pambihira. Paano ba naman kasi, andito na ho tayo sa batuhan eh. Ay. Ang babaw lang dyan mga idol, pambihira yan. Lipat tayo mga idol, banda ho tayo roon. Sa may bungad ng aming barangay mga idol, pambihira. Usad tayo banda roon. Ayos mga idol, andito na tayo sa ating pangalawang fishing spot. Yan, yung bahura mga idol. Dito tayo sa gilid maghagis. Huwag na ho natin patagalin mga idol, hagisan na ho natin. Ayan. Pambihira, may kumagat mga idol. Okay. Ay, pambihira. Ay, nako. Isinabit pa. Ay, malapit na kasi tayo sa batuhan, oh. Huli sana yun mga idol. Sinabit pa. Sana matanggal. Lokong isda na yun ah. Antayin lang ho natin mga ilang minuto mga idol. Pagka hindi pa lumabas mga idol, eh, puputulin na ho natin. Pambihira mga idol, ayaw lumabas. Putulin na lang ho natin. Ayaw magpaulam mga idol. Yan. Pambihira. Putol, pati kuan, hook. Pati pabigat, pambihira yan. Lagyan uli natin mga idol. Okay mga idol, ito na. Pangalawang setup ho natin. Pambihira yan. Sana hindi na maputol dahil maubusan ho tayo ng pabigat at hook. Lumalakas mga idol yung hangin, pambihirang hangin na yan eh. Hagisan ulit natin mga idol. Yan. Ayan mga idol. Okay. Ayan mga idol. Ayan. Anong klase kaya ito? Huli natin. Uy, pambihira. Yan.
Ayos mga idol. Nahuli rin ho natin yung isang uri ng kanuping mga idol. Masarap na tinola yun mga idol. Yung klaseng isda niyo. Lalo na pagka mataba. Nako, pambihira yan. <clears throat> Hagisan ulit natin mga idol. Ginutom tuloy tayo, pambihira. <clears throat> Ay, pulo ko. Sumabit na naman. Pambihira naman. Ay. Yari. Paikot-ikot kasi itong bangka mga idol. Gawa ng itong hangin pa bugso-bugso ang lakas. Oh. Ay, andito na tayo sa batuhan kaya mabilis sumabit yung ating hook. Putulin na lang natin mga idol. Bihira to. Ah! Napapadpad kasi tayo sa batuhan ng mga idol. Gawa ng kalakasan na ng hangin ngayon. Pambihira. Ayos mga idol. Ito na uli mga idol ah. Nakapag-set up na naman ho tayo. Panglas na pabigat na po ito mga idol. Kapag ka sumabit pa ito, wala na. Uwi na mga idol. Pambihira yan. Di pa tayo makakaulam mga idol. Eh, pagka uwi na. Ilang piraso pa lang mga idol yung ating huli kasi. Hagisan ulit natin mga idol. Sana hindi na sumabit. <clears throat> Ayan, malayo na sa bato yan mga idol. Uy, pambihira yung pambot na yun oh. Bilis-bilis ah. Bihira. May kumakagat mga idol. Pambihira. Uy, pambihira. Sumabit na naman. Hala, hala, wala na. Wala na rin tayong hook, pambihira. Ubos lahat. Pambihira, napakarami pa sana natin pamain mga idol oh. Marami pa yan. Ah, wala. Sumabit na naman.
Putulin na lang natin. Pambira yan. Wala na. Wala tayong swerte sa araw na ito mga idol. Ubos ang hook, pati pabigat. Ang ganda sana pa ng panahon, no? May oras, may araw talaga na may ganitong sitwasyon mga idol na laging putol ang hook. Laging sumasabit kasi, pambira. Okay mga idol, itong ating walang kwentang video mga idol, i-upload lang ho natin mga idol. Baka sakaling may isang manood, pambira. Okay, hanggang dito na lang, uwi na po tayo. Thank you for watching. Bye bye.